Hello, hello mga kainatay, maayong buntag sa tanan. Balik na pud tag himo og mga content no kay dugay-dugay naman pud ta na naka-standby. Pulos na natong short video atong mga, mga nahimo. Karon dahil kay buntag naman ya, Lunes pa jud at panahon ting eskwela sa mga bata ya. Pagkahuman daghan man diri tag trabahoon, atong hinaynayan natin hugas kay nagtapok na man din atong mga plato diri, mga kutsara, mga unsa pa diha. Manang ato nang hugasan no kay hapit na baya ang oras, ting eskwela na baya. Manang hinaynayan nato nig hugas kay basig mag abot-abot tong mga trabahoon sa balay. Okay. Karon kay nahuman na atong panghugas, na dire na pud sa, sa panglaba. Na may mga labonon dire, gamay-gamay ra man noon eh, pero ato lang hinaynayan ni og laba kay basig unya magdaghan na kaayo ni. Managhan unya ni nagtapok na pud ta. Kita na po'y magkalisod. Hinaynayan nato ni laba. Mga hug ra siguro mga walo ka labhonon lang. Oh, paspasan ako nino kay ang oras ba nagdagan. Kay naa pa ko'y mga estudyante na ato pang atimanon. Okay. Mag-warek-warek lang taon na ako na akong paglaba da kay para lang da mahuman lang. Pila ray pahumot-humot gamay. Basta makuha lang ng mga buling, pais na. Mao na akong gipaspasan ang taon na pagmaayo taon, gipaspasan po na ako ang speed. <laughs> Mana, okay. Ah, karon dai kay Lunes naman po no, ano bandam na pud ta kay tig-eskwela na pud lagi. Mao nang lisod jud basta Lunes kay magsayo pa tag mata basta ting eskwela jud. Lunes hantod Biyernes jud na. Andam ta. Mga kay panggabi ta karon. Okay, hapit na dito mahuman sa atong pagpanglaba no. Ato na ni ang waswasan ya. Ihalay murag tinae ba waswasan. May alman lutuon. Kini waswasan niya pan ihalay lang ni. Okay. Mga pila ra ni ka oras ba human dayon. Nya maadto rin sa pikas no. Adto sa pikas, ah, mga bata na pud atong atimanon. Kay karon sigurado man to sila kaligo karon. Kasi nag-andam to sa ilang mga pagkaon. Okay. Gamay-gamay na lang jud ni akong trabaho dire. Marag mga tulo na lang siguro ni kahalayan. Paits kayo mga kainatay.
Pre para yun pa Jipra, pre pero sa Girl Scout. seventy. Kire. Imong kuan dad, Jess. Bingutan na ako eh.
Yun na kay nakapanahon pa man tag gawin sa cellphone no, ato sa message sa atong asawa kay para pod malipay pud siya na na message sa siya kay tagsara bitaw maka-message sa iya kay busy kayo sa trabaho. Okay mga kainatay.
Ano sa Girl Scout, seventy. Da. Dapat yan eh. fifty.
twenty pesos. Pesos para sa luto-luto. Grade three. Sahi. Girl Scout. Bro, bye sa mistro. Girl Scout na Girl Scout. Girl Scout ha. Ano nga? Tanggal pre. Ah, na ako, kasi natanggal. Ito nakaduha. Aka. Tara, tara. School pa ta. Hey. Bog. Red, tara. Tara. School. Hey, dito dala red. Takuha namin boss, lubo. Five trenta boss.
Ato na, bayad ng Jisa. Sa luto-luto na, Red. Tindance to Red ha. Red. Tindance. Okay, baktas ta pa uli. Padong sa eskwelahan mag nagsakay ta karon pa uli baktas ta. Tipid tag pamasahe. Kay kato atong sobra ganina atong gihatag sa atong bata para na sila baon. Dol raman noon eh. Dol raman baktason. Nani jud ni basta <clears throat> kuan ta magtipid ta. Balag kita magbaktas kung mga uh, bata sakto na to kay delikado kay dalan. Bites. Okay. Karon kay nakauli naman ta gikan tag naghatod sa mga estudyante no. Ah, naa pod tay trabaho diri sa balay kining mga ipanghalay diri. Ato na hinayhinayan og pamilo kay ubay-ubay naman gud ni. Nya ang mga lamok nagkaanam pud kadaghan kay tungod kay naay mga nagbitay diri ah. Then diri magud manago ni mga lamok pod. Okay, mana. O mao lagi ato na yung sugdan og pangpamilo ning mga ipanghalay no. Kay kay nakahigayon pa ta og trabaho-trabaho dire kay atong duty panggabi pa man. Di panggabi atong duty no. Nakahigayon pa jud taon ta. Di pagkahuman ani nato pamilo ani, ah, magrelax-relax na sad ta. Andam tag kusog para ng gabi kay trabaho na pud ta ng gabi. Ya, trabaho na pud sa balay, trabaho na pud sa planta. Manang tigom-tigom ta og mga kusog pod. Di lang kay sige lang tag trabaho. Mo lagi mao na, mao na siya. Ah, gamay-gamay na lang na akong gipangpilo no. May na lang ni kay para pod na mag kuhaan na tong trabaho diri sa balay. Hinay lang nato ni kay kaysa magsige tag lakaw-lakaw, ah, wa jud tay mahimo. Tapok na tong mga trabaho nana kung inana man galing. Ay, kay kita ra man diri, ah, hinay-hinayon nato kay wa tay katapang.
Okay, dire na punta na side kay man naman tag pa pamilo, no. Oh, dire na punta kay na pong salog atong timanon kay perti ng abuga. Ato na yung siligan kay gapon giplorwakan ni sa akong mga bata, eh, limpyuhan tabangan ko nila. Sila naglimpyuhan ni diri ah. Sinaw-sinaw na atong simento. Karon kay abog man ha, kita na po yung maglimpyo dire. Ato na po ning siligan kay lahi kay sa tiil ning tamakan ning salog ay. Basta abog. Sagabal kay sa ating tiil, lain kay lakaw-lakaw ba pag abog ang atong simento na atong lakwan. Mao na to. Mao na tong trabaho, ah, nagkutoy sa tong tiya, no. Gani kay eh, nakaluto kog kanon bago ko ah, nanghimo sa gihimo sa mga trabahoon. Tapos kay ang sudan, wa man tay sudan, gihatdan nita sa tong ah, inahan, no. Gihatdan ta matong nata kasud-an jud ta. Gutom na kaayo ko eh, ganina pa ko sig lihok manang ah, kaon sa ta atong kaugalingon na po atong atimanon para lig-on kayo ta. Di ta mas pasmo kay ang oras nagdagan baya, ang masig paudtuhan ta mapasmo ta. Kaon sa ta. Oh. Mao ni atong sudan, no, ha, kuan ni ang sudan ni manok man ning ah, dili ni Bisaya, boiler ni. Pero gi gulayan ba butang kapayas, ah, okay man pod. Labi pud kaonon. Ah, gutom jud kaayo ko diri eh kay ah, sayo kay ko ni matay nya man lihok na sa mga trabahoon. Salamat kay sa pagtan-aw mga kainatay, diri na ta kutob, no. Thank you, thank you sa iyo.